Magandang araw mga sir. Ngayon nandito tayo sa bayan ng San Miguel. Pupunta tayo ng Banal na Bundok. Kasama ko ngayon si Giancarlo. So let's go na, tara na mga tropa.
Bit of shit, put a little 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 bit of shit. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
So ayun mga sir, nandito tayo sa ano, Barangay Pakalag. Ngayon pupunta natin dito yung ano, yung karerahan ng sa lugar namin. Dito yung ano eh, yung karerahan ba ng mga racing racing mga gano'n. So mamaya hinto tayo doon, pakita ko sa inyo. Let's go! So mga sir, nandito tayo sa Pakalag. Dito yung laruan. Sama yung tropa si Giancarlo. So let's go na, muna tayo ng Banal na Bundok.
Put a little bit of shit, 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 put a little bit of shit. Yeah. Get a little bit of gas. Put a little bit of shit, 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 put a little bit of shit. Yeah. Get a little bit of gasoline.
So ayun mga sir, nandito tayo sa Banal na Bundok. Magandang pasyalan dito sa lugar namin sa San Miguel. So let's go, tingnan natin. Ikaw ng sitwasyon. Ito sa mga magandang pasyalan dito sa Banal na Bundok. So ayun, makita nyo, ikalawang sitwasyon. Ikatlo. So di ba, malamig dito. Banal na banal talaga dito. Ganda. May exercise pang kasama. Nandito tayo sa ikapat na sitwasyon. Stasyon pala, sorry. Uh, ket-ket muna tayo mga sir. Salamat nga pala sa cameraman, Giancarlo. So, akit pa tayo, akyat, akyat. Di ba? Ka-anim na istasyon. So, diretso pa tayo. Sa mga puntahan natin pinakataas. O, di ba? Maganda rin yung view dito. Malamig. Kahit tanghali na. Malamig pa din. So, baba na tayo. Tayo sa kabila. So, ayun mga sir, nakita nyo na. Nakikita nyo yung mga view dito. Ganda ng view. Nandito tayo sa pinakataas. So, let's go.
So, nandito tayo sa may ano, Chapel of Black Nazarene. So, ito siya. Kaya natin. So, yun. Dito na tayo. Okay mga sir, dito na nagtatapos ang ating video. Sa mga gusto magpunta dito sa Banal na Bundok, dito na siya matagpuan sa San Miguel, Bulacan. Ride safe, ingat sa inyo palagi. Salamat sa oras nyo sa panonood. Maraming salamat. Ingat!